Ito naman po muli si Jughead, magre-report po patungkol po sa buhay dito sa Busan sa Nampodong. At kasama ko po ngayon si Brother Yancy, dahil ito na po ang huling araw niya dito sa sa Korea. Ito po si Brother Yancy. Brother Yancy, ano po masasabi mo?
Ah, ito, namamasyal at namimili kung ano mabibili. At napakaganda. It is my last day here. Okay, that's all.
Okay, thank you.
Oh, look at that.
At hindi, hindi po tayo dyan papunta. Dito po tayo. Ganyan po kagandang ano.
At, ano?
Dito po tayo papasok.
Ah, yes. Wait. Sandali lang at ating patatawain ang kanyang magandang kotse.
Kung saan makikita nyo po sa kal- kalsada lang ay sulit na.
Malinis na malinis.
Uh,
Very, very clean. Wow! Ang galing.
yan po yung bata po.
Oo, oh, yan na, yung ilaw na.
Gusto pong maligo. Gusto na nga pong mag-dive.
Mababasa yan.
Mabuti na hinahawakan ng kanyang tay. May, makikita rin po natin dito ang Dunkin' Donuts, Baskin Robbins, yan, K F C, bandang malayo. Ayan, mga magsyuta ba? Kikita nyo, holding hands, wala din. Maghiwalay din yan.
<laughs> Hindi, wala din.
Ito po. So, pakibilisan lang po natin, Brother Yancy, dahil
Sige na, take your time. Go ahead.
tayo. Yan po.
Not against the light.
Not against the light daw. Adidas. Ah, pagdating po sa mga produktong ganito, ito po ay napakamahal. Kaya bihira lamang makabili sila ng ga-, ganung bagay.
Ayan. Teeny weeny.
Okay, Teeny Weeny. At papasok po tayo dito sa, uy, K F C. Ay, nakita nyo po yun? May mga aso po. Totoo po po lang aso ang hawak ng dalawang babaeng ito. Akala ko manika lang. Oh, they speak in English. Okay. Papasok po tayo dito sa, sa lugar na to na mala Divisoria na po. Ito po ang Divisoria ng, ng Korea. At Quiapo na rin dahil may mga mandurukot. Ayan na naman po.
Ayun, H H W W.
H H W W.
Ayan po. Huling-huli sa akto.
Ha!
Hindi mabitawan. Hindi niya alam, may asawa na siya.
<laughs> Huli-huli sa akto.
Eto po. Brother Yancy, anong nireregalo mo sa iyong mahal na asawa? Di ba gusto niya ng cup? Tulad ng iyong sinabi?
At then, mamimili muna ako. Wala akong mapili at wala siyang gusto dyan. <laughs>
Oh, ayaw daw niya. Teka lang, inggitin ko lang asawa mo, baka may magustuhan eh. Yan, wala daw magustuhan kahit napakaganda.
Wala yan dyan.
Yan po.
I'm sure of it. I like her favorite.
Dito po tayo at yan po ang Divisoria.
Ibang-iba ang Divisoria dito.
Narinig niyo yung tawa na yon?
Tapos na yun. Ano ba yun? Halakak.
Hmm, halakhak.
Sabi ko, halakak.
Sabi daw, pag malakas daw ang halakhak, walang utak.
True.
At ibang lahi po ata ito. Ayan. Hindi rin. Koreana din pala.
Kakaiba. It's very different.
Oh. Okay. Ayan pa rin yung H H W W nila. Yun, nagbitaw na po sa wakas. Ah, kaya tatapusin ko na rin po ito. At eto muli si Brother Yancy.
Hindi mat ito bagay sa akin, hindi talaga bagay.
At eto rin po si Jughead. Patuloy po nag-uulat patungkol sa buhay dito sa Korea.
Uri.
Ano pang masasabi? Sana ma-enjoy nyo ang pag-tour dito kasama si Jughead. Bago ako magwakas, tapusin po natin sa kainan po sa Turo-Turo.
Oh.
Ayan, ayan po yung Turo-Turo. Street foods. Ayan. Ga, lagi ko pong hinahanap dito ang ang lupi, kaya lang wala na akong makita.
Luffy.
Eto, gusto mo?
Yuri. Si Yuri.
Ayan. Sige, muli po. Ito po muli si Jughead nag-uulat.